Good morning, good morning mga kasari. So ayan, unboxing ko sa inyo ang aking pinamili kahapon. So ayan. Ayan, Labubu. 130 ang puhunan. So ayan, Labubu surprise. Ayan. Good mood, sweet and sour candy. Ayan, Magic Chew. Rocket, Rocket. Labubu fruit jelly. So, kung ano talaga ang uso, yun ang inilalagay sa mga panindang pambata. So, ayan, toothpaste pudding. So, ayan. Ito, Sour Delicious, yun, maasim. Ito, dati na to, yung color jelly. And then, ito, candy roll. So, ayan. Yan mga kasari, ang mga bagong paninda na naman natin dito sa ating tindahan.
Creamy white, ante. Insakto na naman klase, ante, ah.
So, ayan mga kasari, dumating yung deliver ko sa tinapay. Yan, dumating. And ayan, di-display na natin yung mga pinamili ko kahapon. Yan. Hindi ko na i-display kahapon kasi yan, ang busy ang iyong lola. So, ayan, Labubu. So, kailangan maghanap na tayo ng pandagdag na paninda para lalong dumami ang ating benta. So, ayan mga kasari, for today's video, today is Monday. Magandang magandang umaga sa inyong lahat dyan. So, sana maganda na ang panahon. Yan, maya-maya, gagawa tayo ng palamig. Sana nga uminit na. So, yun muna guys. Bye!